Sa ngalan ng Allah, ang pinakamapagpala at pinakamahabagin. Panginoong Allah, ang panaghoy ng mga Pilipino ay patuloy na bumibigat at lumalalim dulot ng personal na pulitika. O aming Panginoong nag-iisa, nagpapakupkop po kami sa inyong kapangyarihan bilang hari at Diyos ng sangkatauhan laban sa kasamaan ng maitim na pulitika na mula pa noon hanggang ngayon ay sumisikil sa pag-unlad ng aming bayan, laban sa nagbubulong sa amin ng kaguluhan at mabilis na lumalayo pagkatapos bumulong, laban sa mga nagsasagawa ng karunungang itim, paglason ng isip at katawan hanggang kamatayan. Hinihingi po namin ang inyong biyaya ng puso at espiritu upang mas makapaglinang ng mga batas na tunay pong iginuhit sa pangalan ng aming pagiging makadiyos, makakapwa-tao, makakalikasan, at makabayan. Balutin mo po ng pag-asa ang mga nagluklok sa amin upang magkaisa sa kabila ng patuloy na pagkakawatak-watak ng mga Pilipino dulot ng kani-kanilang interes at katapatan. Nagmamakaawa po kami na iligtas niyo po ang mga Pilipino upang hindi mahulog sa patibong ng mga dayuhan. Kayo lamang po ang aming sandigan sa krisis dulot ng isyong geopolitical. Panginoon naming tagapaglikha ng mga langit at mga daigdig, Allahumma la tusallit alayna man la yakhaafuka fina wa la yarhamuna. O Allah, do not give authority to a leader over us who doesn't fear you and who doesn't have mercy upon us. Amen.